Nagkulang ka ba? O sadyang hindi lang siya nakontento sa inyong dalawa? Nakasuway na ba ka anang nihigugma ka og tanan-tanan gihatag nimo niya? Then after giving everything to that person, bigla na lang hindi na ikaw yung mahal niya. Nakakalungkot, di ba? Because you already gave everything, pero hindi pa rin talaga enough para sa kanya. Mahirap dahil noong mga panahon na kailangan ka niya, andyan ka. Pero ngayon na kailangan mo siya, wala na siya. Nakakalungkot dahil bakit hindi siya marunong makontento? Bakit hindi ka niya kayang mahalin hanggang dulo? Sa pagkakatanda mo, wala ka namang pagkukulang. Kahit na nga malayo, tinitiis mo para lang siya'y mapuntahan. Kung ano yung gusto niya, binibigay mo. Usahay, bahalag ginaaway na gani kaniya og ayo, pero permi gihapon nimo siyang ginasuyo. Dahil mahal na mahal mo siya. At wala kang nakikitang ibang rason para sukuan siya. Masaya naman kayo nung una. Pero bigla na lang siyang nanlamig ug murag nawala na dayon ng inyong pila ka tuig. Ikaw ba talaga yung nagkulang? O siya yung hindi na kontento? Pero paano kung lahat-lahat na ibigay mo na talaga? Paano kung yun na talaga yung best mo? Sadyang hindi lang talaga siya nakontento. Sadyang hindi niya lang talaga na-appreciate lahat ng mga ginawa mo. Dahil maaring para sa kanya, kulang pa. Pero para sa'yo, lahat-lahat na ibuhos mo na. Kadalasan kasi, hindi tayo nagiging enough dahil masyado nilang hinahanap yung mga bagay na hindi natin kayang ibigay. Nakakatakot dahil kahit pala gaano mo siya kamahal, kahit araw-araw pa kayong magkasama, kahit ikaw pa yung una niya, kung dili ka enough para sa iyaha, bibitaw lang din pala siya.
Pero kahit hindi siya nakontento, kahit lahat-lahat binuhos mo na, at kahit binitawan ka niya, remember to spend your time on those that love you unconditionally. And don't waste it on those that only love you when the conditions are right for them. It's Emotions Going Wild with your Hugot Babe, Sugar Dolly. Right here on Wild F M one oh three point one.
Emotions going wild.
Emotions going wild.
Wild F M.